Hi guys, good afternoon. Nag-ano sila guys, nag-ihaw ng kambing, karneng kambing. Kasi may ano eh, may kinasal. Yung ano yan, ayan nagunit ng maliit na langga ng gamay. Anak niya yung ikinasal. Hindi dito ginawa yung kasal, doon sa side ng babae doon ginawa. Kaya dito, uwi sila ngayon dito, so naghanda din sila ng isang pirasong kambing. Ganito paglinggo dito. Pero ngayon mas ano lang siya kasi may nagkatay ng karne. Ano ba? Maputik dyan banda kasi dyan kinatay yung kambing. Siopao daw, siopao. Papa. Ayan, may nagbebenta ng siopao. Itong nagbebenta ng siopao, palagi talaga siyang pumupunta dito. Pero hindi ano, hindi siya madalas pumunta dito. Pero pag once nadaan siya dito sa baryo namin is pumupunta talaga siya dito sa loob, papasok sa amin ba. Kasi halos lahat din talaga dito ay bumibili sa kanila. Tsaka mainit pa kasi talaga. Itong kinain nila, ibinigay lang to ng aking kapatid. Dalawa. Give, give. Hatag, hatag. Kuya. Hatag, kuya. Salamat, Jay. Kuya,
Siopao! Siopao pa more! Siopao! Siopao! Siopao pa more!
Siopao pa more!
Katawa, Ayman. Wala nang ngipin dalawa sa Ayman na ano, yung ngipin niya na natanggal.
Siopao pa more!
Maya maya po ulit.
Siopao! Siopao pa more!
Share, Kuya Adi. RJ. Hatag, kuya, hatag, kuya. Hatag, kuya.
Siopao pa more!
Sige lang, pa, gamay.
Siopao!
Hatag, kuya.
Siopao pa more!
Sa mga salamat ni RJ.
Siopao! Siopao pa more!
Ayan guys, good morning. Ito yung ulam namin. Ayan, talong at itlog. Ayan na guys, luto na yung itlog. Tatlong ano yan, tatlong piraso. Ay, baga lima ito, tapos tatlong beses ko siya nilunod ba. Para maging tatlong ganito, bilog. So, ayan. Diba? Meron pa yan, hindi pa yan naubos. Ayan. Piprituhin natin tong lahat tapos isawsaw sa suka at toyo ba. Ayan guys, tulog na si RJ. Kakain na muna ako, saka lang ako maglalaba. Si Ayman ay mag-aano, sabi niya, "Kumain ka na daw, Ma, para makalaba ka na," sabi niya sa akin. Kaya anuhan niya ako ng pagkain. So ayun, kakain na muna ako guys. At para ako'y makalaba na. Kakain pa tayo. Mamaya po ulit guys. Kain pa tayo guys. Ayan. Ayan. Yung toyo. Kahit talong lang yung ulam mo, fights na. Masarap pa to kapag talong at saka yung talbos ng kamote. Tsaka halos lahat ng gulay talaga dito guys binibili na ha. Hindi na parehas talaga dati. Iba na ngayon sa nga dati.
Kung bago ko siya i-ano sa toyo, ginaganyan ko muna siya. Sarap. Kunti lang yung kanin na kinain ko. Kasi nagbabawas ako sa kanin.
Pare.
Tapos ganyanin mo na siya. Oh. Nalaglag. Masarap talaga.
Bye-bye. Bye-bye.
Guys, na ano ako dito, na-worried ako sa aking liig.
Oh my God!
Kasi tingnan nyo dito. Yung banda dito, ewan ko, tingin ko lang ha, sa akin lang ha. Yung banda dito is parang malaki sa side na to. Pero yung dito is maliit siya. Tapos pag hinahawakan ko, pag tinignan ko kasi siya sa video, pag nagbibideo ako, is parang malaki siya dito talaga. Tapos pag hinawakan kong ganyan, dito malaki siya. Tapos pag dito naman yung sa kabila, hawak ko, maliit naman tong sa kabila. Kaya hindi ko alam kung anong nangyari or natakot ako syempre baka magaya sa ate ko na. Yung ate ko kasi guys is may ano siya, may tawag dito ay may goiter. So baka magaya ako ba? Ayan no. Kain po tayo guys.
Bag! Oh my God!
Kaya tinatanong ko yung mama ko, tinatanong ko yung kahit sino dito.
Bag! Ayo.
Tinatanong ko kung malaki ba dito. Sabi nila hindi naman daw, pantay naman daw. Sabi ko naman, bakit para sa akin, ano, parang pag ako yung titingin is malaki yung sa kabila. So hindi, dahil sa ano yan, dahil mataba ka, sabi niya. So actually guys, tumaba talaga ako dito, no. Doon pa lang sa Nepal, nung nagpadipo ako, tumaba na ako. Tapos nasundan pa yung pag-uwi dito at saka puro Filipino food pa tayo dito, diba?
Mama na lang.
So talagang mapaparami yung kain mo dito. Pero ngayon is, nagbawas talaga ako sa rice, guys. Kain po tayo!
Hindi dapat ito. Pira ka ba ito? Patay. Oh my God!
Yung ibang talong is may ano na siya, malalaki na yung buto-buto niya ba.
Huh?
Hilom ay man arin.
Dito.
Arin. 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 Hilom ba? Natulog kasi si RJ.
Oh my God!
Sarap.
Da. Oh my God!
Ubos na yung kanin ko.
Ikaw ba? Da, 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 da. Balik. Oh my God.
Ubos na.
Bye-bye.
Itong talong is, ano to, marami siyang buto ba?
Ay
Tapos na akong kumain. Yun guys, ano tawag dito eh. Dito sa kabilang bahay na yung sinabi ko sa inyo na gagawing computer shop ni Mama.
Marinig
Napaayos na yun siya pero hindi natuloy sa paggawa ng computer shop. Kaya nalaman ko kaninang umaga is may mag-aarkila daw dito.
Not nice.
So, yun, hindi na matutuloy siguro yung paggawa ni Mama ng computer shop is ano na lang to, gagawin niyang boarding house, yung ganun. So, may titira dyan.
Sa side ng uncle ko. So, titira sila dito kasama ng isang pamilya. Asawa niya at may anak. Kasi nag-ano siya eh, nagtatrabaho siya sa same ng trabaho ng kapatid ko. Kaya ayun. Kaya dito naman sila mag-stay. Sa bukid sila nakatira sa Tacurong. Tacurong City. Ayun.
No, no.
So hanggang dito na lang muna, guys. Mamaya po ulit. Dahil maglalaba na muna ako. At saka para matapos na rin ako kaagad. So hanggang dito na lang, guys. Mamaya po ulit. Bye-bye po, everyone. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye po.
Ano malay?